Itago ang basurahan sa desktop. Kumusta mga kaibigan? Si Leonardo Paiva ito, balik sa bagong video. Sa video na to, kung gusto mong itago ang basurahan sa desktop para mas malinis tingnan, madali lang yan. Una, i-right-click sa desktop tapos piliin ang Personalize sa dulo ng menu. Sa Themes, i-click ang Desktop Icon Settings gamit ang mouse mo. Makikita mo ang basurahan dito. Ano gagawin mo? I-click mo to tapos tanggalin ang check sa option na yan. I-click ang Apply at OK. Pagbalik mo, wala na ang basurahan. Para ibalik, gawin mo lang ulit. Right-click, Personalize, Themes, Desktop Icon Settings, tapos i-check ang basurahan para bumalik sa desktop. Nagawa mo ba? I-komento mo sa ibaba. Mag-subscribe para sa mas maraming tutorial. Hanggang dito na lang ako. Malaking yakap. Ingat kayo. Salamat!